Hello po mga kalingap, mapagpalang gabi po. Muli po nating binalikan si Cristah, ang ating isa sa mga tinutulungan para hatidan ng kaunting tulong sa kanya. Siya po yung batang masipag na inaalagaan ng kanyang mga pamangkin. Siya po yung naging magulang nito mga kalingap. Panoorin po natin ang kanyang buhay sa vlog ko pong ito mga kalingap. Kalingap, mapagpalang umaga po. Yan. Ngayon po mga kalingap, andito po tayo sa Tarom. Muli po nating balikan mga kalingap si Cristah, ang batang masipag nag-aalaga sa kanya mga kapatid. So mga kalingap, eh, giba na. Giba na baga yung bahay nila. Mga kalingap, giba na yung bahay nila Cristah. Oh. Ito po yung bahay nila Cristah. Oh.
Krista!
Bigyan po natin ng allowance si Cristah.
Krista!
Giba na.
Si Kuya Roland. Dito na Kuya Roland, wala na dyan daan.
Wala nang daan dito. Giba na to, no? Giba na.
Dito na oh, daan-daan ka lang baka mauntog ka.
So, grabe mga kalingap. Tagal po natin dito nabalikan si Cristah.
Ang taas mo kasi po.
Giba na yung bahay nila.
Danda ka lang po. Krista!
Nagiba na po ba ano?
Krista! Nagano ka?
Hi Cristah. Ah, kumusta? Kumusta ka na? Ah, giba na ba yung bahay niyo? Sino kasama mo dyan ngayon?
Yung dalawang bata lang.
Kayo lang? Ay, tumba. Papa ka. Kumusta ka na, Cristah? Nagiba na yung bahay niyo ah. Bakit nagiba? Saan yung mga magulang mo?
Nasa trabaho po yung dalawa ko nga.
Nasa trabaho. Ito, umiksi na yung bahay niyo. Dati maluwag to, di ba? Hanggang dulo. Ngayon,
Tutok na tayo sa nakna mo.
tutong na yung sinaing mo.
Oo. Hindi.
Ha? Tutong na, di pa?
Tutong na.
Tutong na? Yan, mga kalingap po. Grabe. Giba na ba gano, Grace?
Giba na nga po. Dati namin tong bahay.
Ito.
Mama.
Mga kalingap, sinamahan po tayo ni Grace, mga kalingap.
Magulang ko po ito.
Dati pala itong bahay nila Grace, ng magulang niya.
Bininta sa mama niya.
Bininta sa mama nila.
Kasi dito po ng ano, dito si mama nagsimula yung pagkasakit niya kasi nabagok siya dito.
Ay, dito.
Po habang nagluluto.
Grabe, ano? Dito pala nabawag yung mama mo, ano?
Kaya bininta.
Itong lutuan sa inyo pa to.
Yan sa kanila na yan.
So, kanila na yan. Pero yung pisto, ganun pa rin.
Pisto lang.
Cristah, kumusta ka na, Cristah? Chris, kumustahin ko lang si Cristah, ano?
Sige po.
Kumusta ka na?
Okay lang.
Balita ko, di ka na nag-aaral. Di ka na pumapasok. Di ka na pumapasok.
Hindi po, module lang po ako.
Module ka lang dito sa bahay. Ito yung mga, ay. Anak niya na ang kapatid mo?
Opo.
Huwag ka nang iyak, bibi. Huwag ka nang iyak. Huwag nang iyak, huwag nang iyak. Mga kalingap, nag-aalaga po si Cristah ng anak ng kapatid niya. Tana, tana, umiyak.
8, eh, grade 9 si Tuon.
Nasaan yung nanay niyan, Cristah?
Nagtatrabaho.
Yung tatay niya.
Wala po yung tatay.
Wala na po. Hiwalay na po ito.
Nawalay na.
Yan kasi pag nag-asawang maaga, ano? Yun yung nagiging resulta. Kawawa yung mga bata, ano?
Si Cristah, kawawa.
Si Cristah ang kawawa, siya ang tagabantay. Cristah, anong pakiramdam mo, Cristah? Bakit ikaw nag-aaral ng mga pamangkin mo? Dapat nag-aaral ka, Cristah, di ba?
Hmm.
Naawa ka ba sa mga pamangkin mo? Ano, walang magbabantay? Anong sabi ng kapatid mong nanay niyan? Ano, bibigyan ka naman daw ng...
Hindi po.
Hindi ka bibigyan. Ano lang sabi sa'yo, bantayan mo lang to ha.
Opo, bantayan ko lang daw pong mabuti.
Wala ba silang sinabi, o sige, pag sahod ko, bibilihan kita ng gamit, bibilihan kita ng damit.
Wala.
Walang sinabing ganun.
Wala po.
Sabi, ano, ganun lang ano. Hindi mo naman dat yan, obligasyon ng magulang yan ng mga bata.
Oo.
Yung nanay, yung tatay. Nasaan pala yung tatay niyan?
Nandyan po sa Irayo.
Anong pangalan? Anong pangalan? Anong pangalan ng tatay?
Paano, Noy?
Luisito po.
Luisito, ano, may pamilya ng iba?
Wala po.
Wala po.
So, anong ginagawa niya ngayon?
Yung ate niya man kasi nakipaghiwalay.
Tambay? Ah, yung ate nakipaghiwalay. Ah.
Kasi wala namang kasalanan talaga yung lalaki. Si ate niya ang naghiwalay.
Ay, dapat, kahit nakipaghiwalay yung ate niya, magsusustento pa rin dapat siya.
Siya ata mo nagbibigay ba? Wala.
Hindi na po.
Dapat magbigay pa rin siya kahit papano.
Dati nagbibigay.
Kasi kawawa yung bata, maliliit pa. Nagagatas pa yan.
Dati nagbibigay yun eh. Ngayon na ata, hindi na.
Dati nagbibigay. Tigil. Baka walang trabaho, no?
Meron naman po nagkukupra.
Ay, kukupara. Buti pa si Grace, mahalaga sa kanyang asawa.
Ay, syempre po, para hindi tayo iiwanan. <laughs>
Dapat, ganun dapat ang nagmamahal, ano? Hindi naghiwalay.
Oo.
Lalo't may mga anak, ano?
Dapat lang lagi mong ano, naalagaan yung ano, asawa.
Kita mo, kawawa yung bata, oh.
Ang kawawa si Cristah.
Oo nga po, kasi
Kasi imbis na nag-aaral siya, nag-aalaga.
mag-alaga.
Yung kinabukasan ni Cristah, yun ang unti-unting nawawala. Kasi yung panahon natin, unti-unting lumilipas. Hindi mo na malayan. Ilang taon ka na nga, Cristah?
17.
17. Oh, kita mo. Ilang taon ka na lang? 20 ka na.
Dapat ano na siya. Wifi kami sa barangay.
Oo. Sa pambuan?
Diyan lang.
Ah, oo.
Sentro.
Kung pwede palang magdala sa bahay ng wifi, ano? Babaunin mo, ano? Galing doon. <laughs> Kung pwede palang, ano?
Hindi man pwede.
<laughs> Mga kalingap. Ano yan? Inaano mo yan, Cristah? Sinasapin mo yan dyan sa likod? Sako baga, manipis baga yan, dapat karton. Dapat karton yung sinasapin mo sa kwan. Mga kalingap si Cristah. Ano yan, pag iniiwanan mo yung pamangkin mo, umiiyak?
Hindi naman po.
Hindi naman.
Gusto niyo po ng tubig?
Ay, sige, salamat kasi di mo naman makukuha kasi may karga ka. Okay lang kami. At si Grace, uminom na ng soft drinks yan eh. Coke.
Nagmerienda na kami.
Nagmerin na po kami. Ay, salamat ah. At buti, hindi tayo nakakalimutan ano, inaalok tayo ng tubig.
Gusto niyo pong kumain? Nakain na po ako.
Ay, nakaluto ka na. Anong ulam?
Kasi nga, wala.
Ay, walang ulam. Basta tamang-tama, bigyan natin pambili ng ulam ano.
Ah, sige po.
Hindi, bibili na pambili ng ulam.
Ah, para may pambili siya.
Sakto. Kahit pa paano. Oh, pambili mo ng ulam. Para may pambili kang ulam. Di ba wala pa kang ulam? Pabili ka ng ulam.
Malamig.
Sakto ano. Wala pa siyang pambili ng ulam ano. So, tamang-tama ano.
Tama-tama ang dating natin. Nakasayang man na siya. Di magbili kahit itlog na lang. Para madaling lutuin.
Paano yan? Di ka na sardinas.
Kaya sardinas.
Ano bibili mo ng ulam? Total, wala naman sila dito. Wala nanay mo, wala tatay mo. Kayong tatlo naman. Oh, bumili ka ng masarap na ulam ano. Total, siya lang naman, no?
Oo, pwede naman yun. Kahit kalating kilong manok.
Oh. Ubusin mo. Ubusin mo. <laughs> Huwag mo silang tirahan. <laughs> Ano?
<laughs> Grabe, naging makasarili. <laughs>
<laughs> Kasi wala naman siya. Pagod siya baga. Pagod siya.
Kakakarga lang ng bata. Kakapagod kayo mag-alaga.
Kakakarga ng bata. Bibili mo yung pagkain. Dagdagan natin. Para baka kulangin. Maghapon siya magbabantay eh. Dagdag mo ito dyan. Para
Santa Claus.
Santa Claus. <laughs> Kumusta ka na dito, Cristah? Matagal tayo hindi nagkita. Akala ko nasa Manila ka eh. Kasi hindi kita nakikita, hindi ka lumalabas. Hindi naman pati ako nagtatanong sa kanila. Ngayon lang ako nagtanong, tinatanong ko kung nandito ka eh. Kasi, di ba hindi kita nakikita? Akala ko kasi umalis ka, nagtrabaho ka na.
Hindi po. Eh, tinatapos ko lang po yung pag-alis ko tsaka po kumatrabaho.
Ah, Yun, tama yan. Para ma-expose ka naman, ah. Para makapunta ka sa ibang lugar. Hindi yung puro dito ka lang sa bahay mo, di ba?
Para din po makapahinga si mama.
Yun, tama. Tama yung naisip ni Crista, ano? Para makapagpahinga si mama niya. Kita mo, kahit tag-aalaga ng bata si Crista, inisip pa rin niya si mama niya, no? Bihira yung mga ganon.
Ay, bihira po talaga.
Kasi alam mo, sa totoo lang, kahit andito sa bahay si Crista, isipin nun, ay okay lang po, kahit dito lang po ako sa bahay, nagtatrabaho naman po si mama. Pero siya iba yung inisip niya. Gusto niya nang makapagpahinga si mama niya. At siya naman magtatrabaho.
Papalitan kayo.
Papalitan. Siya naman yung
Si mama mo naman maalaga. Oh. <laughs> Hindi rin makakapagpahinga at mag-aalaga.
Hindi, alam mo kasi, Grace, pag yung nanay ang nasa bahay, medyo mabilis yun.
<laughs> Oh.
Kasi lahat lilinisin, marunong.
Kasi marunong na mag-manage ng oras.
At alam namin si Crista, okay naman. Kaso lang siyempre si Crista, bata pa. Madaling mapagod yan, mapayat baga. Yan. Hindi ka ba nagpapahangin dyan sa dagat, Crista? Pag umaga, hindi ka ba nagpapahangin dyan?
Hindi.
Sa gabi ka lang lumalabas?
Hapon. Hapon po kasama po yung dalawang kapatid.
Minsan pag Sabado, nasa ano sila dyan? Sa nag-ano kaya ano? Nagcha-charge dyan. Born again sila eh.
Ah, nagcha-charge sila. Ah, born again sila. Born again pala sila. Nagsi-church sila dito.
Diyan lang, sa rest house din.
Maganda yun, Crista, at least. Kahit ganyan ka, nag-serve sa Panginoon, no? Yun yung maganda. Kaysa naman kung saan saan ka pumunta, di sa simbahan, sa tahanan ng Diyos na. So, kaya pala si Crista mapagmahal, ano? Kasi lagi siyang nagdadasal, lagi siyang nagsisimba, mapagmahal sa mga pamangkin niya. Kasi kung ibang kabataan, ay, kailangan kong magbulakbol. Ayan mo yan dyan mga pamangkin ko, ayan, na. Diyan naman sa bahay. Kaya ganun yun, pero si Crista, inuna yung mga pamangkin. Kaya, mapagmahal si Crista, mga kalingap.
Buti nga nakakasulo siya dito.
Kaya nga eh.
Puro sila pati babae. Isa lang yung ano, lalaki.
Sa bagay, sisigaw naman siya dito pag may, kung ano, may problema. Sumigaw lang siya dito, oh! May pumapasok sa amin. <laughs> May mga kapitbahay naman. Ang mahirap yung walang kapitbahay. Ano? Hindi mo maiwanan yung pamangkin mo, ano? Ito mga kalingap. Ito ang hirap dito, ano? Yung pag nag-aalaga ka ng bata, hindi mo sila maiwan-iwan.
Kasi talagang todo bantay ka Lalo na yan, no?
Todo bantay ka.
Hindi maiwanan at naiyak.
Kita na, iyak ko. Iniwan na lang niya, naiyak na.
Siya na minulatan niya.
Ano yung nanay niyan? Ano, lingguan ma umuwi o buwanan?
Lingguhan.
Linggo umuwi.
Opo.
Saan siya sa Dait nagtatrabaho?
Hindi ko po alam kung saan.
Basta sa bahay.
Sa Moreno ata yun.
Marino. Ano siya doon? Katulong?
All around.
Naglilinis din po, tsaka po nag-aalaga din.
Grabe ano. Kaya magsikap ka, Crista, para di mo maranasan yung mahirap na buhay. Yun, kita mo. Iba-iba na ba yung bahay mo, Crista?
Hey, Anton.
Oh? Ayan. Ba't nag-iba yun? In-adjust na dito?
Ano na eh. Gawa ng laging basa.
Laging basa, ano?
Ano yung lupa. Ang lambot. Ako lang nagdumping niyan.
Ikaw?
Tulong lang kami nito ni Papa pagtrabaho nung ano pa to, ginagawa pa lang to. Pero maayos pa naman to nang binili nila.
Grabe mga kalingap si Crista, oh.
Nadidi ka?
Siya na yung naging nanay ng kanyang mga pamangkin. Sa murang edad.
Ano po?
Siya na yung pumapasan. Kailangan pasan ng mga magulang dahil anak nila to, pero napunta kay Crista, ano? Napunta kay Crista yung
Dapat ganyan murang edad ay nasa kalayaan niya.
nasa kalayaan. Responsibilidad ng mga magulang ng bata napunta kay Crista. Dapat si Crista focus sa pag-aaral. Si Crista ay matured na siya dahil sa kanyang mga pamangkin, ano? Linis na paglinis ng bahay dahil sa mga pamangkin niya, marumi na baga.
Siya man lang ta kasi ang ano eh, yung malaki-laki ng ano, pwedeng mag-alaga ng mga pamangkin niya kasi yung sunod sa kanya, anong grade niya, ano?
Ha?
Grade 5? Ni Kiana? Tapos si Crystal. Si Intal.
Grade 4.
Maliit pa din yun. Kaya siya lang yung talagang pwedeng iwanan ng ate niya.
Inuubo pati yung pamangkin mo, ano? Okay. Sa bagay dito sa tabing dagat, yung hangin ng dagat, oh, magaling na yan.
Maligo lang yan sa dagat. Alis.
Delikado pati yung kanila, oh.
Yan, ano na yan, bagsak na.
Pabagsak na, ano?
Wala, busy kasi si Papa niya, nagtatrabaho din yun. May mga pampalit naman dyan. Ayan, yung mga kahoy na yan. Mabulok na nga din. Pwede na yung panggatong.
Yan. Ano yung inugasan mo kasi yung kwan niya? Yung tsupon niya. Tapos, yung kwan mo dapat yan, sa tubig na mainit mo ibabad.
Kita mo, obligasyon ng mga magulang ng bata, ikaw naging nagkargo, ano?
Sinalo niya.
Sinalo mo yung obligasyon ng mga magulang ng pamangkin mo. Dapat yung tatay niya ang nag-asikaso nito at yung nanay naman niya ay nagtatrabaho. Mahirap po kasi pag may problema sa mag-asawa, no? Mga bata ang nakaapektuhan.
Kaya nga po.
Nadadamay pa yung mga kapatid kasi sila yung mag-aalaga.
Kaya dapat talaga po sa pag-aasawa, hindi daw yan parang kanina, basta lang susubo. Pag napasok ka, pwede mo iluwa.
Kaya nga, dapat kasi sa mag-asawa, mayroon silang give and take pa, kung tawagin, yung pag mainit yung ulo ng isa, yung isa
Hmm. Hina.
maglabas-labas muna hanggang di pa natatapos yung init ng partner.
Hmm.
Kasi pag sinabayan mo yan, sabay kayong magkakasalubong kayong dalawa. Yun yung dahilan kung bakit nag-aaway na kayo, ganun, hanggang sa magkahiwalayan na. Yun yung tuloy ngayon, si Crista yung naapektuhan. Anong masasabi mo, Grace? Anong maipapayo mo sa mga magulang, sa mga kabataan na maagang nag-asawa?
Ay sana po ano, sa mga kabataan pong maagang mag-asawa, sana panatag niyo ang ano niyo, dapat lakasan niyo pa yung loob niyo na ano, na talagang handa na kayong harapin yung ano, yung pagiging magulang niyo sa kung halimbawa magkaanak kayo.
Huwag padalos-dalos, ano?
Huwag padalos-dalos kasi ang pag-aasawa ay hindi yan parang, sabi nga ng kasabihan ay hindi yan parang kanina pag sinubo mo tapos napasok ka pwede mong iluwa.
Kaya nga, yan, no. Kita mo, nanay na siya. Oh.
Mm.
Pag nag-asawa si Crista, hindi na ito mahirapan, ano?
Hindi na kasi alam niya na yung mga ano, gawain sa bahay, lalo na sa pag-alaga ng bata.
Gagawin, hindi na siya mahirapan, ano?
Kasi sa pag-alaga lang ng bata talagang napakahirap.
Kaya nga, alam niya yung pagtimpla ng gatas, paglinis ng tsupon, pagkarga sa bata, pagpalit ng diaper, alam na niya na.
Mm. Pun.
Mga kalinga po, siya na po yung nagpapadidi sa kanyang pamangkin.
Namamis ka pa? Napati karong gatas. Gapa?
Sukal,
Gatas ata.
gatas, ayan. Alam na
Ilang scoop?
Pag umaga lang po, ano, 4.
pag umaga. Ang ganyan pating bata, malakas siya magdidi.
Pag marunong naman po magkain, parang ano na lang yan, libangan na lang.
Subo-subuan mo na.
Pag matulog na lang.
Apat.
Apat.
Meron bagang gatas na hindi na inaasukalan? Kasi nakakapabulati daw asukal sa bata.
Sabi. Mga kalingap, ito po si Crista yung na-vlog po natin. Ito kahit pag may free time po tayo, ito napapasyalan natin, nababalikan natin. Mga kalingap, giba na po ang bahay nila mga kalingap po. Kahit nasa pang-alaw-alawan si Crista, di ba?
Mm.
Kahit nasa pang bili-bili niya ng kain para may kainin siya habang nag-aalaga sa kanyang mga apo.
Antad.
Ay, mga apo, mga pamangkin.
Pamangkin.
Ginawa ko ng matanda si Crista. <laughs> Grabe, anong ulam niyo, Crista, ngayon?
Itlog lang po.
Itlog. Hindi ka makapagluto kasi may alaga ka, ano?
Bantayan pa naman niya ga.
Ano yung trabaho ng nanay nito, ng kapatid mo?
Kasambahay lang po.
Kasambahay, saan?
Diyan lang po sa Daet.
Kasambahay, magkano lang naman ang kita nun, ano?
6 ata po.
6,000? Monthly? Napakamura.
Mura.
Magkano lang yung isang araw nun?
200.
Grabe, nakabanga.
30 days lang ang ano. Minsan, may day off, walang bayad.
Walang magagawa kasi ganun po talaga. Kailangan pagtiyagaan. 6,000 monthly. Paano yan? Pagdating ng isang buwan, 6,000 lang. Magkano mga bilihin ngayon?
Sa bigas pa lang, 58 na ang kilo.
Sa bigas pa lang, ubos na yung 6,000 na. So, kailangan talaga magpursige, mag-aral para pagdating ng panahon, magkaroon ng magandang trabaho. O magsipag. Sana, ay, umuubo pa. Mga kalingap.
Nagpayat na nga siya.
Si Crista pumayat na, oh.
Payat na siya.
Pumayat na sa kababantay sa mga
Hindi na naiinitan.
apo niya, ay sa mga pamangkin. Hindi makaalis-alis si Crista eh. Pati paglinis ng bahay, hindi makapaglinis, oh. Kasi nga, yung mga pamangkin niya maliliit pa. Ikaw pa rin ba naglalaba, Crista?
Opo.
Lahat ng gawain ng bahay sa'yo, no?
Opo.
Grabe mga kalingap. Paano na yung mo, kinabukasan mo kung hindi ka mag-aaral? Paano ka na? Paano na rin yung sarili mo? Sila lang ba laging isipin mo? Di ba? Paano ka na rin pag tumanda ka? Dapat iniisip mo rin yan. Paano yung kinabukasan ko? Paano yung buhay ko pagdating ng panahon? Hindi naman po habang buhay, mag-aalaga ako sa mga pamangkin ko, no? Meron din akong buhay sarili. Pagdating ng panahon, magkakapamilya ako. Paano kung...
Hindi yan magkaka-boyfriend kasi lagi na andito sa bahay.
Ha?
Ano?
<laughs> Hindi magkaka-boyfriend kasi nandito lang kakulong sa bahay.
Ay, hindi siya lumalabas.
<laughs> Hindi. May bibilihin lang sa tindahan.
Hindi ka lumalabas? Hindi ka lumalabas? Tricia? Lumalabas din sa gabi.
Hapon lang.
Hapon, magtagalabas ka rin kasi ang puti mo na baga. Oh. Naiyak si kung ano, naiyak si Crista. Hindi makapagsalita, ano? So, Crista, ano ba masasabi mo sa mga pamangkin mo? Yun ba? Nalagaan mo na lang kasi wala naman ibang mag-alaga, ano? Kumbaga, ikaw na lang yung mag-alaga kasi di naman kayang alaga ng mga kapatid mong nakakabunso sa'yo, ano? Ikaw lang yung may alam, ano? Kaya, ikaw talaga, wala nang iba. Kaya, tanggap mo naman, ano, Crista.
Tanggap ko naman.
Si Crista, magpapaalam na kami, ha.
Sige.
Salamat sa iyo, ha. Salamat sa time. At muli kami nakadalaw sa tahanan niyo, mga kalingap. Salamat po, mga kalingap. Mga kalingap, sa mga gusto pong mag-share ng blessing kay Crista, yan. Pwede po kayo mag-share, tumawag sa aking Facebook page o magpadala po sa mga kasama natin. Care of lang po kung para kay Crista o kung para kanino sa mga beneficiaries po natin. Message lang po kayo sa akin. Sa mga gusto lang po, mga kalingap, para makatulong po tayo sa ating mga kababayan. Yan si Grace, mga kalingap, kasama natin. Hey Crista, alis na kami.
Sige po, ingat po.
Salamat. Grace, kaya ikaw pag nagkaanak ka,
Bawag po.
<laughs> huwag mong paalagaan sa anak mong si Asa. Kailangan ikaw mismo mag-alaga, ano?
Ay, siyempre po.
Yan.
Sariling sikap.
Sige, ako na, Grace, magdadala niyan. Salamat, ha.
Sige. Maraming salamat po, kuya.
Yan.
Ingat ka naman po.
Sa mga kalingap. Ayan mga kalingap, salamat po sa inyong panonood sa aming vlog ni Grace.
Matanghalian pa nga po.
Yan si Grace, mga kalingap, po naman tayo. Grace, hi ka muna.
Hi.
Yan po mga kalingap, muli ko pong pinapasalamatan ang mga viewers po natin. Siyempre po yung mga kababayan po natin sa Hong Kong. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong mainit na pagtanggap sa amin dyan. At shoutout po kay Ma'am Lily Joyo, Ate Ana Kodo Mix Vlog, Master Worm, Tita Alicia Araki, at sa lahat ng mga tumulong po sa amin dyan sa Hong Kong. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin, baka po may makalimutan ako. Basta alam niyo na po yun kung sino po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre po sa ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Yan, salamat po and God bless po.